Di ba yun ang ano ni Kevin?
Doon yung higaan niya dito, yung may aircon.
Mm. Mm.
May ano na. <coughs> Yan, nakalabas na ako siya ng CR. Wala pa ako niyan, nasa tindahan pa siguro ako.
Mm.
Ayun o yung wallet niya.
Yun. Oo, okey.
Yung may puti. Diyan pa nga siya nagpunas sa higa eh. Sa loob namin.
Hmm.
Hindi niya nahalata yung cellphone ko, nakapatong lang kasi.
Hindi mo mahalata ka, oo, patay kasi, eh.
Tapos nakapatay. Tapos nakaharap pa.
Mm.
Akala niya nakapatong lang.
Mabuti't malinaw ang kuha 'no?
Malinaw yung video niya. Yan.
Yun.
Kailangan niya.
Ah, yun.
Yun. Bulsa.
Wala ka na.
Tinitingnan niya pa ako baka nandiyan ako.
Hmm?
Dadamputin niya pa ulit.
Okey.
Ay nakakatabagad ako nung paghiga ko pa lang bakit siya titigil doon.
Oo.
Eh hindi niya naman kwarto yun.
Oo. Ang bilis 'no?
Kaya hinintay ko siya mag-CR. Nag-video agad ako, gawa mahirap na mawalan niyan. Baka hindi ko alam kung magkano yung laman ng wallet niya ano.
Oo. Doon.